Ayan mga guys, bumabalik na naman yung ano, kaibigan ko. Yeah. Oh, diba? Talagang gusto rin magpapaalam. Yeah. Hmm, mahihain siya mga idol. Ayan, nasa loob na naman siya. Pabalik na naman yung mamaya. Ayan na, <laughs> ayan na naman siya mga idol. Oh. Ayan na naman siya. Talagang kakaiba rin siya eh. Laging pabalik-balik dito. Uh, oh, diba? Amazing. Amazing talaga siya. Ayun o. Ayun, ayun, ayan. Oh. Hmm. Hmm. Lapit natin. Oh, di ba nagpapakit din siya oh. Oh, ayan. Ayan. Bubalik naman mamaya. Ayan, tatago siya. Ayan na. Ayan na, sa sulok. Ayan na naman siya. Pabalik-balik na siya mga idol. Ayan na naman siya. Ayan, mamaya mawawala naman siya. Talagang gusto niya makipagkaibigan, no? That's my friend. Ah, di ba? Nagugutom yata. Wala akong dalang pagkain. Hindi ko at saka di ko alam kung anong pagkain niya. Ayun, no? Hindi ko lang siya tatakutin para okay. Yan, ang amazing friends ko. Yan na, oh. Talagang lumalapit na siya. Oh, oh di ba? Malapit na sa sapatos ko yan, oh. Oh, di ba? Oh, ah. Yan, ang kaibigan kong lizard, mga kaibigan. That's my friend. Nagpapakit pa, oh. Ang galing. Maamo nang maging maamo siya. Uy, hello. Yeah. Na, na, mahiyain siya. Ayan na naman, tatakbo na naman siya. Tatakbo na naman siya. Babalik na naman siya. Abangan na naman dati siya mga lods. Baka sakali.
Ayan na naman siya mga guys. Bumabalik na naman siya. Oh. Talagang pabalik-balik lang siya. Uh, ayan uh, alright. Uh, so, talagang makitang gilas talaga siya eh. Ayan na, oh. Bumabalik na naman siya. Oo, lalapit talaga siya. Pero hindi natin siya takutin para ah, nagugutom siya. Naghanap siya ng mga kain mga guys. Kaso baka kagatin ako nito, doon yata ano. Ayan sa mga guys, oh. Nahihiya siya eh. Uh, tatago na naman siya. Tatago na naman siya mga guys. Babalik na naman yung mamaya. Saan na naman yan? Wala na naman siya mga idol. Ayan na naman siya mga idol. Pabalik-balik lang talaga siya. Kaya kita niyo mga mga lods. Ayun o. Ayun o. Seven thousand yan. Ah, talagang nagpapakitang gilas siya eh. Oh. Hmm, nahiya na naman siya. Ano na naman siya lagi mga lods. Malupit talaga to siya. Malupit. Ayan na naman siya mga guys. So, kita naman. Lumalabas yung ulo. Oh, di ba? Ayan o. Kulit din ito eh. Pabalik-balik lang talaga para magpapakyut. Oh. Hmm. The lizard. Ayan na. Ayan na naman siya. Ayan na naman siya. Ang kulit na naman. Ang kulit na naman. Hindi ko alam kung ano talagang hinahanap nito eh. Ano ba yun? Ayan na. Ah, mailap din. Mailap pa rin mga guys. Mailap pa rin siya. Ayan mga guys. Mukhang di na nagpapakita. Yung ating kaibigang ano, lizard man. Okay, bye-bye muna guys. Kasi wala na talaga. Wala na nagpaparamdam.